Good morning, good morning mga brother. Dito tayo ngayon sa mga alaga natin. First day natin na dalawin itong mga ito. Yun oh, ang dungis. Tsaka parang kukunti na lang ang alaga natin. Yun yung ating breeder. Ayos pa naman sila. At yun, may naglilimlim doon sa ibabaw. Wow ah. Ayun. Parang kumuti ang alaga natin na mukhang nadali ng mga pusa. At ang dungis oh. Yun nga, may na meron nga na namang nadali. Ayun oh. Wala na naman, parang naman balahibo ron. Kaya kailangan natin talagang mag-ano ng mga alaga natin. Pag-ayos-ayos. Walang naglilimlim dito. Wala. Walang kalapati rito. Ano naman. Wala talagang nagpaka, uh, ano, pag-alaga. So ngayon, linis-linis muna tayo. Hindi ko lang alam kung may papatuka pa to. Wala na rin. Ito. Wala na rin. So ngayon, maglilinis muna ako. Magwawalis-walis muna ako rito. Bago natin pakainin itong mga to. Sorry mga alaga kong kalapati. At kayo ay uh, ngayon lang natin mapapakalagaan ulit. Dito, may anak. Wala rin, wala rin anak ay dito. Pero mukhang may nadali na naman ang pusa. Hmm, mukhang may nadali na naman ang pusa na kalapati. Kaya ngayon natin sila lagaan ng maayos. Total, nandito na tayo. Maglilinis muna ako rito sa area. Ang daming rumuronda. Mga kalapati na sila sa bubong. Ayun. Yung iba, hindi ko na makita. Diba? Ayun, bagong inakay. Ah, hindi. Asawa niya pala yun. Nakaunti na lang ang kalapati nating nakikita rito. Hindi ako alam kung yung iba. Ba, yung pansin natin buhay pa. <laughs> Yun siya. Pero yung asawa niya, hindi ko na makita. Saka na, uh, gano'n. Pero may itim na naglilimlim doon, no? Hmm. Goods na goods. Meron pa na kahit paano, meron pa naman tayong mga alaga. Yan, balikan ko kayo after ko maglinis-linis dito. Ayun, nanginginain yung mga alaga natin. Yun sila. Kunti na lang ah. Kakaunti na lang ang mga alaga ko. Yung dalawang pares.
Kainin natin. Kahit uh, wala akong papatuka, ito yung tira kong oatmeal. Actually, matagal na tong oatmeal na to, kaya ito muna papakain natin sa kanila. Doon pala sila nanginginain sa baba. Tingnan natin kung kakainin nila. Lagay na rin tayo ng tubig. Ayos na. Yun yung brown natin na anak ng Homer. Ang ganda pa, oh. Ang ganda ng kinalabasan pala pag matured na siya, oh. Oh. Oh, ha? Ang ganda. Ayan ang pares nito. Parang naging mailap ang mga alaga ko, ah. Hmm. Taba na kayo. May bantay kayo. Ayun sila, oh. Ang dami nila, oh. Hmm. Yan na, nagbaba na. Hmm. Hopefully, kainin nila yan. Eto, hindi ko alam kung sa atin ito. Di ba? Wala siyang singsing. Hindi ko, yung mga walang singsing, hindi sa atin yan eh. Yan, hindi ko alam kung sa atin yan. Pero palagay ko, bihag yan. Ganda. Suksukin. Isa yun sa napuna natin na hindi sa atin, no? Ang dami nila, oh. Yeah, marami pa rin naman sila. At uh, yung isang pares natin na Homer, yun, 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 yun. Nag-aakot pa rin. Yung mga matatagal na sa atin, dito pa rin naman. Hmm.
Uh, may mga iba pa tayo sa taas. Hindi ko lang alam kung sa atin yung mga yon. Yung mga nauna nating nabili, hindi ko lang ano kung yung pa isa oh, oh, abuhin. Sa atin ba yon? Pag walang singsing, hindi sa atin yon. Ah, focus natin. Yan, yung isa na yan. Abuhin. Walang singsing. Yan siya oh. Hmm. Yan, walang singsing. Ah, mga dalawang magkatabi. Walang mga walang singsing. Parehas yan. Hindi ko alam kung sa atin yan o ano. <laughs> Pero sure yan, bihag natin yan. Sorry. Ano, abuhin. Hindi natin alam kung kaninong anak yan o ano, kasi isang buwan kalahati tayong nawala rito. Ayan. Ang hindi ko nakikita ay yung kapares ng fancy. Hindi ko na nakikita. Baka nandiyan dyan dyan lang yun. Ay, yung pala yung dalawang checkered natin. Ayun, yun, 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 yun. Atin pala yun. Hmm. Ito, barakong barako, bihag din to. Hindi sa atin yan. Walang singsing. Hindi sa atin yan. Mga maiilap na sila. Gawa siguro nung ano. Gawa siguro nung mga pusa na dito dumudumi. Ang gagawin natin dyan, ititimba-timba na lang natin yan. Lalagyan natin ng tanim. Diba? Hmm. Hmm. Ang dami na nila. Yan na yung update sa ating mga alaga. Pero ganda-ganda talaga ako dun sa homer nating nag-iisa. Oh. Yun, oh. Yung brown na uh, batik. Anak nung itim tsaka nung brown din natin yun. Uunti-unti na natin tong mga breeder natin. Unti-unti na natin ikulong. Pagka na meron tayong patuka. Sa ngayon kasi wala pa. Ang dami nila. Ayun lang kainin yung ano. <laughs> Yung oatmeal. <coughs> <laughs> So, excuse me po. Tingnan ko nga yung patukaan natin. Baka meron pang natira. Di ba? Meron pa kaya? Wala na talaga, Brad. Wala na talaga, Brad. Ito ba? Siguro sa mga susunod na araw, kung may budget na, bili tayong patuka. Kawawa yung mga alaga natin. Wala na rin to. Puro sako na lang. Wala na. Puro sako na lang pala to. May tuloy ako sa pagwalis-walis ko rito eh. <laughs> Yan, yan muna ang update sa mga alaga natin dito sa Kuwait. Yan sila lahat. Shout out kay Brad Kenneth Murillo. Ayan, mga update sa mga alaga natin after ko makabalik dito sa Kuwait again. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all. Bye!